Kamusta po mga kababayan? Si Katambay Manong po dito po sa Tambayang Makabayan. Ah, <clears throat> ngayon po, pag-usapan po natin. Ura-urada, ito na po. Ah, nagsalita po ang ating Pangulong Marcos tungkol sa I C C. Ah, pakinggan po natin. Ito po, ah, set up ko lang po, mga katambay.
Muling nanindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C sa War on Drugs ng nakaraang administrasyon. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, walang jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas. At kung nandito na anya sa bansa ang I C C investigators, ay wala ring ahensya ng pamahalaan na maaaring tumulong sa kanilang investigasyon.
Let me say this for the one hundredth time. I do not recognize the jurisdiction of I C C in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the I C C conducts. However, as uh, ordinary uh, people, <laughs> they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila. In fact, binabantayan namin sila, uh, making sure that uh, hindi hindi sila, yeah, that they, they do not come into contact with any agency of government.
Ayan po mga, <clears throat> excuse me po, mga katambay. Ah, mainam naman po at nagsalita ng ating presidente, mga katambay. Ah, pinagtagal pa ng ating presidente na magsalita about dyan sa I C C. Ah, nakita nyo naman po kung paano nagiging bida na naman ah, ang ating bayani na si Antonio Trillanes, di po ba? About sa I C C. Eh, yan, ganyan po dapat ang ginagawa po ng ating Pangulo, di po ba mga katambay? Pagka may issue, wag nang palakihin, magsalita na po agad, di po ba? Komento ni Kamanong. Dahil kayo po ang Commander-in-Chief namin ng buong Pilipinas, hindi po si Bayaning Trillanes. At marami rin pong nagiging uh, involved dyan sa I C C, uh, Mister President, di po ba?
Pinapasukan po ng halos sa karamihang uh, politiko, lalo na yung mga against sa dating Pangulong Duterte, di po ba? Uh, komento ni Kamanong, uh, maganda yung ginawa ni President Marcos natin na ipagdiinan niya yung dati niyang sinabi na wala nang karapatan ng I C C at hindi siya maipagtulungan dito. Di po ba? Kasi uh, sa pananaw ni Kamanong, ang Duterte, eh, napakaraming nagmamahal sa mga Duterte. Alam po natin yon mga katambay, tayong mga Pilipino. Hindi pa lang tayo nagsasalita, di po ba? Kaya nakapag-isip ang ating Pangulo na talagang panindigan niya. Kasi sa, sa pananaw ni Kamanong, eh baka magka-problema ang administrasyon niya, di po ba? Pagka hinayaan niya ng hinayaan, yung mga nagsasalita about sa I C C at pinagpatuloy ito ng I C C ang pag-iimbestiga nang hindi niya pinapakialaman bilang siya ang Commander-in-Chief, di po ba, mga katambay? Kaya uh, sa akin pong pananaw, napakaganda po ang ginawa ng ating Pangulo na tuldukan niya na. Tuldukan niya na ang issue ng I C C. Di po ba? Eh, kaya lang hindi, uh, para matapos na po ang lahat about sa I C C, uh, hindi na, hindi na makikipagtulungan ang Pilipinas diyan sa I C C na yan, sa International Court na yan. Kasi umiiral ang korte sa ating bansa. Ngayon, kung si Bayaning Trillanes, eh napakaraming testigo daw, idalin mo sa korte ng Pilipinas, doon kayo magsampa ng kaso. Sampahan nyo ng sandamukal na kaso si Pangulong, dating Pangulong Duterte, hindi sa mga banyaga. Di po ba, katambay? Kaya, kaya maganda ang ginawa ni President Marcos kasi baka, baka magka-problema siya, di po ba? Pagka kamukha nga po nung sinasabi ko, mga katambay, yung nakaraang vlog ko, eh, iba ang Duterte, di po ba? Saka yung ginawa ng Duterte sa pamilya Marcos, di po ba? Alam mo naman tayo mga, ibabalik ko lang po, yung utang na loob nating mga Pilipino, hindi nawawala sa atin yan eh, di po ba? Alam ng mga Pilipino, tayong lahat ng mga Pilipino, alam natin kung paano ginawa at pinanindigan ng mga, lalo na ng Pangulong Duterte, Yung sa ama ng ating presidente ngayon na si Marcos Senior, di po ba? Kung paano nailibing, di po ba? Kung paano nakabalik. Kung paano nakabalik at bumango ang pangalan ng mga Marcos dahil sa Duterte. Alam natin yan, di po ba mga katambay? Alam natin yun. Di po ba? At yung pangliligaw nila kay V P Sara. Di po ba? Tayo, pinupus natin ng majority ng Pilipino, tumakbo si V P Sara, di po ba? Kaya lang, eh, hindi po nangyari po yung gusto natin. Uh, nag-step down siya. Sumama siya kay B B M, di po ba? Kay Pangulong Marcos. Pero nandun na po yun eh. Uh, tanggap na po natin yun na ang Pangulo natin ngayon, ang Commander-in-Chief natin, eh, si Pangulong Marcos Junior, di po ba? Um, eh, sana po, uh, sa ginawang salita ni, ng ating Pangulo, aba, eh, wag na sanang makialam pa ang mga Congress dyan, saka ang Senado, di po ba mga katambay? At ang media, di po ba? Eh, hindi natin pwede kasing ikumpara kay Pangulong Duterte dahil si Pangulong Duterte, pag nagsalita yun, eh, may yag balls. Di po ba? Nakita niyo bang pumasok ang I C C nung panahon niya sa Pilipinas? Di po ba? <laughs> Pero dito, pero dito kay Pangulong Marcos nakakapasok eh, di po ba? Kaya siyempre yung mga nagmamahal kay Pangulong Duterte, eh, nalulungkot, di po ba? Kasi once na pinapasok mo, tapos eh nag-imbestiga, kahit sabihin mo na hindi mo susuportahan, walang sangay ng gobyerno na tutulong dyan, eh pinapasok eh. Ang sinasabi ko nga po, eh hindi na tayo miyembro ng I C C. Bakit pa sila mag-iimbestiga, di po ba? Ah, wala rin saysay eh, yung investigasyon nila eh. Kung pairalin natin ang batas ng Pilipinas. Kasi hindi ka nga miyembro eh. Ano karapatan mo mag-imbestiga? Dahil yung I C C na yan, eh, kailangan mong magmiyembro dyan. Di po ba? At pag hindi ka miyembro dyan, malilintikan din ng I C C doon sa bansa na pupuntahan nila. Kaya nga po hindi makapasok sa Russia yan eh. Di po ba? <laughs> Dahil hindi nga sila miyembro doon. Pwede silang gawa ng hindi maganda ng presidente ng Russia. Di po ba? Yun, na, yun lang po. Ang Amerika nga po, hindi nila napapakialaman. Di po ba? Eh, hindi naman nawawala ang krimen sa Amerika. Sa lahat ng bansa may krimen. Di po ba? Para sabihin mo na yung international na I C C na yan eh powerful, hindi rin po. Hindi rin po.
Eh kung yung North Korea nga hindi lang mapasok eh, eh doon hindi umiiral ang justices doon. Di po ba? <laughs> Mga katambay, isip-isip lang po tayo. <laughs> Di po ba? Kaya, Mister President, ah, okay na po yung ginawa nyo. Nagsalita po kayo para sa taong bayan. At na yan po, panghahawakan namin, Mister President, yung sinabi nyo na talagang ang I C C eh, hindi nyo na bibigyan pa ng, ng for example, tutulungan nyo pa o sila, dapat nga po, kung ako po tatanungin, Mister President, eh, wag na kayo bumalik. Kung kayo'y nakapasok na at kayo'y babalik pa, wag nyo na tanggapin, di po ba? Hindi kayo welcome sa Pilipinas. May, may justice kami dito. Umiiral ang mga korte namin dito, di po ba? Uh, yun po, mga katambay, uh, maganda po yung sinabi ng ating presidente. Saka idagdag ko na rin po ito uh, sa ating presidente, di po ba? Nagsalita rin po siya dun about sa ano eh, sa Chacha. Eh, sa pananaw ni Kamanong, eh, pananaw ko may approve niya eh. May approve niya yung Chacha. Kasi pinaubaya niya na rin sa Comelec eh. Kung ano ang magiging resulta nun, kung tatanggapin ng taong bayan, yung Chacha, eh, may approve niya. Kaya po yung kanyang, yung speaker, eh, malakas ang loob. Opo. Kasi kung wala rin approve ng presidente po ang ginagawa nilang Chacha, eh, hindi rin makakakuha ng malaking porsyento ng ano na sa Congress ang speaker. Opo. Kaya sa pananaw ko, nagsalita na rin naman sa isang interview si President Marcos na pinaubaya niya yung magiging resulta ng Chacha. Hmm. Kaya lang, siyempre, bilang Pangulo, eh, hindi niya pinahintulot yung mga sinasabi na di umano na nagkakabayaran, di po ba? Eh, siyempre, bilang Pangulo, eh, hindi niya gusto yon. O, totoo naman po yon. Saka idagdag na rin natin yung issue na yung pagsakay niya sa presidential chopper niya o doon sa kanya helicopter na eh, sa pananaw po ni Kamanong, okay lang po yun. Dahil kasama sa kasama sa binigay natin kay Mister President, uh, yung security bilang Pangulo. Saka Pangulo po siya ng Pilipinas eh. Ah, alam naman natin ang Pangulo na napakahilig sa mga ganyan, di po ba? Sa mga sports, may mga sports pa yan, yung mga mamahaling mga karera, di po ba? Yung mga NASCAR, NASCAR na yan, kung ano pa tawag dyan, di po ba? Eh, yan ang hilig ng Pangulo eh. Alam po natin, kahit i-search po natin, i-search natin sa Google, sa YouTube, eh, ganyan po yung naging kabataan ni dating eh, ni President Marcos, eh, di po ba? Mahilig siya sa mga, di po ba? Mga party, sa mga ganyan. Kaya concert, kasama na rin siyempre sa para ka nagpa-party, di po ba? Kaya ang komento ni Kamanong dyan, eh, okay lang, okay lang po. Security rin naman kasi ng presidente yon. Kaysa, di po ba? Dito nga, uh, yung ibang bansa nga, ang Russia, Amerika, eh, mas grabe gumamit po ng asset ng, ng bansa, di po ba? Mas matindi. Lalo Amerika. Eh be, kahit saan punta ng, <laughs> ng Pangulo eh, ng Amerika eh, talagang naka-chopper yun. Bihira, bihira lang, lalo kung malalapit lang ang ginagamit nila yung, yung presidential uh, car, di po ba? Saka mas marami ang ginagamit na security ng mga pangulo ng malalaking bansa, lalo nga Amerika, di po ba? Eh, yung kay President Bongbong Marcos, eh, kasama po yun sa binigay natin sa kanya, yung security. At wag na po nating bigyan ng malaking issue yung paggamit ng presidente, ng mga presidential chopper niya. Okay lang po yun. Eh, kasama po sa, ser, kung tutusin, kasama nga po sa service niya yun eh. <laughs> Di po ba? <laughs> Basta importante siya sumasakay. <laughs> Magkukomento si Kamanong, pagka gumagamit ng presidential chopper, eh ang speaker at ang uh, Senate President, di po ba? Doon tayo medyo magkakaroon ng issue dahil pang presidente po yun, di po ba? Uh, yun po ay pananaw ni Kamanong. Uh, ngayon po, uh, nag, okay na po. <clears throat> Na, narinig natin ang Pangulo about sa I C C. Uh, sana po, Mister President, panindigan niyo po yan. Uh, sinasabi ko nga po, ang Duterte, tahimik pa. Eh, hindi pa rin nagsasalita ang majority ng Pilipino. Di po ba? Kaya okay po yung ginawa nyo. Nagsalita na kayo. Opo. O, muli po mga katambay, uh, kinomentohan natin yung, yung balita about sa I C C na ginawa ni President uh, Marcos. Muli po, si Katambay Manong, uh, nag-iiwan po. Mahalin natin ang Pilipinas. Laban, kaya natin ito. Bye-bye! Paalam!